Isa ka bang karot, itlog, o butil ng kape? Mga hamon at pagsubok sa buhay, kailan may di maiiwasan. Ito ay parang isang pana na tumama sa iyo. Ang unang pana ay tatama sa iyong pisikal na anyo, ngunit ang pangalawang pana ay kung paano mo haharapin ang mga ito sa emosyonal na aspeto. Isang katanungan para sa amin. Alin nga ba kami sa tatlong ito?
Ako ay hindi isang karot. Simbolo ng isang taong matatag sa una pero tiklop pagdating ng problema. Aanhin pa ang katatagan kung hindi ito ang katotohanan. Ang karot na matigas sa simula, tila walang kapintasan, kulay pa lamang nitong kahel, nagbibigay sigla at kulay. Ngunit sa init ng hirap ng buhay, unti-unting lumalambot, nawawala ang dating diin na nakikita ng karamihan sa atin. Karot na minsang matapang at buo ang loob ay ngayon marupok, pagod at halos di makakilos. Ako ay hindi isang karot.
Hindi rin ako isang itlog. Sa una ay marupok, walang kalaban-laban. Isang taong madamdamin, ngunit nang dumating ang pagsubok, nawala ang lambot ng puso. Katangian nito'y nagbago na. Ang tipong dinadamdam ang lahat, ngayon ay di masilayang umiiyak. Siya ay tahimik na. Sa unang tingin tila matatag kung hahamakin. Sarado ang puso sapagkat takot masaktan. Muli, kaya't siya'y nagkukubli sa loob ay katahimikan puno ng hinagpis at pighati. Sana'y matutong buksan ang pusong sarado pagkat ang tunay na lakas ay bukas sa mundo.
Ako ay isang butil ng kape. Sa init ng hirap, hindi ako nagbago. Tahimik na lumubog sa gitna ng gulo. Ngunit di tulad ng karot o itlog na nasaktan. Siya'y bumangon ang tubig at binago't pinabango ng tunay. Sa bawat pagsubok, siya'y may kapayapaan, lalong sumarap sa init ng laban. Butil ng kape, sa apoy ay naging daan upang magdala ng lakas at kabutihan. Hindi siya sumuko, bagkus ay nagningning. Ginawang oportunidad ang bawat paningin sa mundong puno ng unos at dilim. Maging tulad ng kape, nagpapabango sa gitna ng lagim.